The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, one time the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga kabrigada, iba pa mga LGUs nagsuspend na rin ng face-to-face classes dahilan sa mga panganib na heat index. Ang PAGASA naman may paglilinaw sa nararanasang matinding init.
Magkakahiwalay na sunog na itala sa Metro Manila sa pangatlong araw pa lang ng Fire Prevention Month.
PCO Secretary Jay Ruiz dinepensahan ang pagpapa-courtesy resignation sa mga tauhan.
At rollback sa presyo po ng mga produktong petrolyo, kasado na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Lunes, ikatlo sa buwan ng Marso ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nilinaw ng PAGASA na hindi maituturing na abnormal ang matinding init na siyang nararanasan ng bansa sa ngayon. Kung maalala ho kasi, inaasahang papalo ng hanggang 42 degrees Celsius ang heat index o yung temperaturang mararamdaman ng isang tao na mas higit pa sa totoong temperatura sa kapaligiran.
Itinuturing na dangerous ang isang heat index kapag naglalaro na ito mula 42 degree Celsius hanggang 51 degree Celsius. Ayon pa sa PAGASA mga kabrigada, ang matinding init ay madalas siyang nararamdaman sa oras na nagta-transition mula sa rainy season papuntang summer. Ibig sabihin, normal daw ito dahil sa break sa amihan na siyang papasok ng dry season.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa kaugnay pong balita mga kabrigada, nagdeklara na rin ng class suspension ang lungsod ng Maynila para sa mga panghapong klase ngayong araw, March 3, 2025. Dahil ito sa inaasahang matinding init ngayong tanghali, kung saan sa pagtaya po ng PAGASA ay posibleng sumipa ang heat index ng hanggang sa 42 degrees Celsius. Bago ito, una nang sinuspende ang face-to-face classes at nag-shift na sa online classes ang iba pang LGU sa Metro Manila. Kabilang na po dyan ang Caloocan City, Las Piñas, Malabon, Parañaque, Valenzuela at ang Marikina.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang Department of Health o ang DOH sabay nagpapaalala laban sa mga sakit na makukuha ho natin sa matinding init. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
51 Celsius ay itinuturing na danger na maaaring magresulta sa heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Pinayuhan din ng ahensyang publiko na uminom ng maraming tubig, iwasan ang araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, magsuot ng magaan na damit at agad magpatingin kung makaranas ng mga sintomas ng heat illness. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, kaliwa't kanang sunog sumiklab sa Metro Manila sa ikatlong araw pa lang ng Fire Prevention Month. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaliwa't kanan na ang naitalang sunog sa Metro Manila sa unang tatlong araw pa lang yan ng Fire Prevention Month. Ngayong umaga, tatlong magkakahiwalay na sunog ang sumiklab sa Muntinlupa, Caloocan at Quezon City. Unang naganap ang sunog sa isang residential area sa Sitio Masagana sa Alabang, Muntinlupa City alas 5:25 kaninang umaga. Ilang minuto lang ang nakalipas, sumiklab naman ang sunog sa isa ring residential area sa Miramonte Park Subdivision sa Barangay 180, Caloocan City. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog sa Muntinlupa City bago tuluyang naapula habang wala pang 30 minuto ang tinagal ng sunog sa Caloocan. Alas 9:30 naman kanina nang sumiklab ang sunog sa Daang Tubo, Barangay UP Campus sa Quezon City. Ilang minuto lang ang nakalipas, agad itong itinaas sa ikatlong alarma. Sa ngayon naman ay fire under control na ang sunog sa UP Campus. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, leakage sa PCO, isa daw ho sa mga dahilan ng paghingi ng courtesy resignation sa mga presidential appointees. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng bagong kalihim ng Presidential Communications Office na si Jay Ruiz na nagmula kay Executive Secretary Lucas Bersamin ang memorandum na nag-aanta sa lahat ng presidential appointees na magsumite ng kanilang courtesy resignation. Sa isang ambush interview, sinabi ni Ruiz na bahagi ito ng mga direktibang kailangang sundin dahil kinakailangan umano ng pagbabago sa ahensya. Kasabay nito, ibinunyag ni Ruiz na may mga insidente ng leakages o pagkalat ng sensitibong impormasyon mula sa PCO. Anya, dapat ay confidential ang lahat ng dokumento at utos na nagmumula sa kanilang tanggapan. Bukod sa mga leakages, inamin din ni Ruiz na may nangyayaring intriga at siraan sa loob ng ahensya, bagay na nakakaapekto anya sa kanilang trabaho. Sa ngayon, kinumpirma ni Ruiz na may ilang presidential appointees na ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation, kabilang ang ilang opisyal na itinalaga ni dating acting PCO Secretary Cesar Chavez. Gayunpaman, sasailalim pa ang mga ito sa masusing evaluation para matukoy kung nararapat silang manatili sa pwesto. Hinimok naman ni Ruiz ang mga empleyado ng PCO na itigil na ang siraan at mag-focus na lamang sa kanilang trabaho para sa mas maayos na serbisyo sa publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Bureau of Immigration aminadong hirap harangin ang recruitment ng mga Pinoy sa ibang bansa para magtrabaho sa mga kahalintulad ng POGO. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Halos araw-araw ay may naitatalang pagtatangkang pag-alis ng bansa ang ilang Pinoy para magtrabaho sa ilalim ng mga call center at BPO companies na kalaunan ay mapapag-alamang mga POGO. Ito ang sinabi ni Bureau of Immigration o BI spokesperson Dana Sandoval kasunod ng pagre-recruit ng mga POGO sa ibang bansa ng mga Pinoy para maging scammers. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Sandoval, sinabi nitong maging sila ay nahihirapang harangin ang mga ito, lalo pat karamihan sa kanila ay mga biyahero na.
Parang last line of defense tayo. But many of these kababayan natin are pretending or living the guise of regular tourists. And pag tinignan po natin, actually yung mga records nila, marami po sa kanila ay mga biyahero na and come from good backgrounds. So it's very difficult for immigration to really, kumbaga, detect their intention, their bad intention, na hindi pala maganda intention nila.
Kasabay nito, patuloy umano ang ginagawang mahigpit na pagbabantay ng BI, lalo na sa mga inconsistencies ng mga individual na nais umalis ng bansa. Sa huli, sinabi ni Sandoval na nais nilang ipaalam sa lahat na may mga ganitong klaseng modus kung saan nire-recruit ang mga Pinoy para sa napakagandang offer ng trabaho sa ibang bansa pero mauuwi lang bilang mga scammer sa POGO. Binigyang diin niya muli na napakalaking sindikato ang nasa likod nito.
That's why one thing that we're really doing is we're trying to send the word out to everyone. So people know din na may ganitong mga modus na kumakalat, may ganitong mga sindikato. At sindikato to, malaking-malaking sindikato ito na hindi lang nakikita sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Para at the end of the day, sila mismo ang tatanggi dito sa mga offers nito na napakaganda, pero pagdating doon, hindi pala totoo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, 30% na umano'y automatic kickback sa mga politiko sa infrastructure projects abay pinuna ng isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinundena ng Makabayan ang umano'y lumalawak na korupsyon sa mga infrastructure projects ng gobyerno. Partikular na rito ang sinasabing 30% standard operating procedure o otomatikong kickback sa mga politiko. Ayon sa oposisyon, ang concrete corruption sa infrastructure projects ay hindi lamang pagnanakaw sa pondo ng gobyerno, kundi direktang pagnanakaw sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap. Mapanganib nila ang korupsyon sa infrastruktura na kadalasan ay nakamamatay, gaya ng mga gumuhong tulay, kalsadang madaling masira at iba pang substandard na public facilities. Paliwanag nito, mistulang 70% ang natitira para sa aktwal na proyekto, kaya hindi nakapagtataka na hindi dekalidad na materyales ang ginagamit habang malaking bahagi ang napupunta sa bulsa ng kontraktor. Umapila naman ng Makabayan na dapat magkaroon ng pinalakas na anti-corruption measures kabilang na ang transparency sa bidding process, at pananagutan sa mga tiwaling politiko. Idinagdag naman ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V sa pulong balitaan na mainam na hintayin na lamang ang resulta ng investigasyon na ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa bumigay na tulay sa Isabela. Sabi pa ni Bataan Representative Geraldine Roman, maaaring maisulong sa 20th Congress ang isang panukala na magtatakda ng partikular na standards para sa mga infrastructure projects upang maihambing sa mga proyektong ginagawa sa ibang mga bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Core 4 member nations pinagtibay pang pangakong palakasin ang seguridad sa rehiyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinagtibay ng Core 4 member nations na kinabibilangan ng Pilipinas, Estados Unidos, Japan at Australia ang kanilang pangakong palakasin ang interoperability at seguridad sa Indo-Pacific region. Ito'y matapos ang two-star level meeting ng mga senior military leaders ng bansa sa Philippine Army Headquarters sa Fort Bonifacio sa Taguig nitong weekend. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala, tinalakay ng mga opisyal ang pag-align ng military exercises at pagpapahusay ng information sharing para sa epektibong pagsasagawa ng multilateral cooperation. Ang susunod na engagement ng Core 4 ay nakatakda sa Mayo sa Hawaii kasabay ng Land Forces Pacific. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Iba pang balita mga kabrigada, aarangkada na simula bukas ang bagong round ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa abiso, maibabawas po na 90 centavos sa kada litro ng gasolina. Meron ding tapyas na 80 centavos sa kada litro ng diesel, habang 1 peso and 40 centavos naman ang ibababa sa kada litro ng kerosene. Ito na ang tatapos sa 2 linggong magkakasunod na oil price hike.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pumasa na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Senate Bill No. 195 at Senate Bill No. 2893. Ito'y naglalayong magtatag ng Center for Disease Control at Virology Science and Technology Institute. Ang panawagan ng batas na ito, mga kabrigada, ay upang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa pagtugon sa karamdaman at banta sa kalusugan. Ayon pa sa mambabatas, ito'y magkakaroon ng healthcare system na makakaiwas sa mga problema tulad na lamang ng pandemya.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, papaano nga ba nakakatulong ang healthy boundaries sa relasyon ng ina at ng kanyang anak?
Ang pagkakaroon, mga kabrigada, ng healthy boundaries sa relasyon ng ina at anak ay mahalaga upang mapanatili ang respeto at pagkakaunawaan. Sa pamamagitan ng malinaw na hangganan, natututo ang mga anak na igalang ang personal na espasyo at pangangailangan ng isang ina, habang binibigyan din ng pagkakataon ng ina na magbigay ng tamang gabay. Ang healthy boundaries ay nakakatulong po sa pagpapatatag ng relasyon, pag-iwas sa hindi pagkakaintindihan at pagkakaroon ng matatag na bonding sa isa't isa. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, kalunos-lunos ang sinapit ho ng isang or 11 pamilya sa Purok Mabinoligon, Barangay Liberty, Tampakan, South Cotabato nang lamunin ho ng apoy ang 10 pwesto at isang bahay sa nabanggit na lugar. Ayon pa sa punong barangay ng Barangay Liberty na si Noli Halagat, karamihan daw ho sa mga biktima ay nakatira sa kanilang mga pwesto na siyang itinuturing na barangay public market. At dahil dito, kabrigada, hindi nila raw inaasahan na mawawala agad ang kanilang mga naipundar dahilan po sa nangyaring sunog. At bilang tugon, nagsagawa ng brigadahan ang 95.7 Brigada News FM Koronadal sa programang Tira Brigada upang matulungan ang mga biktima. Nakatanggap ang mga pamilya ho ng mga naapektuhan ng mga gamit, pera, pagkain at iba pang tulong mula ho sa mga tagapakinig ng Brigada. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta at para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.